Kalahating dosenang lokal na pamahalaan sa probinsya ng Cebu ang nagsuspindi ng physical classes sa mga paaralan dahil sa mainit na panahon. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale?
Maayong udto, Cheryl, sinuspindi na nga ng anim na LGUs ang face-to-face classes dito sa Cebu ngayong araw dahil sa matinding init. Kabilang dito ang mga pampublikong elementary at high school sa Talisay City, Lapu-Lapu City, Naga City, Minglanilla, Liloan at Consolacion. Modular muna ang klase hanggang April 12. Ayon kay Talisay City Mayor Samsam Gullas, ito ay rekomendasyon ng kanilang local school board para protektahan lahat ng estudyante at guro sa tindi ng init ng panahon. Sa Cebu City naman, hahayaan ni Mayor Michael Rama na magdesisyon ang mga prinsipal ng pampublikong paaralan base sa kanilang pangangailangan. Ayaw daw kasi ni Mayor Rama na lahatin ang suspension dahil may mga pambabatikos daw siyang natanggap pag ginawa niya ito katulad ng sa bagyo. Kasalukuyan namang nagpupulong pa ang Mandaue City LGU ngayong araw kung isuspende rin nila ang face-to-face classes. Nagbabala naman si weather specialist Jomer Eclarino ng Pag-asa Visayas na posibleng aabot sa 51 degrees Celsius ang heat index ng Cebu sa mga darating na linggo. Ang ibig sabihin nga nito, Cheryl, nasa dangerous levels ang posibleng magdulot ng heat cramps at heat stroke kung magbibilad sa araw ng ilang minuto. Nagsagawa naman ng executive session ng Cebu City kasama ang 80 barangay captains kahapon para sa kanilang mga pangangailangan sa gitna ng dry spell. Posibleng magpalabas ng higit kumulang na 96 million na pondo ang syudad, pero tinutukoy pa nito kung ano ang mga equipment na priority. Yan muna ang mga latest dito sa Cebu. Cheryl, balik sa'yo.
Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.